Hello mga kaisla, kamusta? Magandang araw. Bisitahin natin ngayon ang Lake Manguao ng bayan ng Taytay.
Ito na mga kaisla at patungo na kami sa lawa. Pangalawang beses ko nang mapuntahan ang lugar na to. Ang mga likas na yaman ng Taytay ay kabilang sa pinakamayaman at pinakaprotektado sa Palawan. Ito ay tahanan ng pinakamalaking lawa sa lalawigan, ang Lake Manguao. Ang mismong lawa na idineklara bilang Municipal Conservation Area at Ecotourism Zone, gayon din bilang Local Pangolin Conservation noong nakaraang Pebrero ng taong ito. Ang Lake Manguao ay tahanan ng hindi bababa sa 136 species ng mga ibon, tatlong lake endemic species ng isda, 16 na Palawan endemic na ibon, at iba pang wildlife na nanganganib sa buong mundo. Ang espesyal sa lawang ito ay ang aktibong partisipasyon ng mga residente nito sa pangangalaga ng wildlife, kagubatan at yamang tubig. Ang mga dating lokal na mangangaso ng mga pangolin ay naging pinuno sa pagprotekta sa kanila. Sa tulong ng LGU ng Taytay at ng mga non-government organizations nito, nakilahok ang komunidad sa lawa sa iba't ibang pagsasanay at seminar upang malaman ang kahalagahan ng wildlife na naninirahan sa lugar at iba't ibang paraan upang mapangalagaan ang mga ito.
So yun mga kaisla, ngayon naman susubukan natin ang Pangolin Trail ng Lake Manguao. Tara, samahan niyo kami.
Simula na magkasakit ako noong August 2022, first time ko mag-hike at syempre dahil palaban tayo, kakayanin natin to. More or less, maglalakad daw tayo ng 15 minutes para marating natin yung tuktok. Kita nyo naman yan mga kaisla, napakaganda ng view. At syempre, habang papaganda na papaganda ang view, pahirap naman ang pahirap ang aming pag-akyat. Medyo naninigas na ang aking mga binti sa part na to pero syempre, laban pa rin. Ayon sa aming tour guide, ang madalas na kinakain ng mga pangolin ay anay. Kaya madalas sa mga ganitong spot sila tumatambay at kumakain.
So yun mga kaisla, after 15 minutes narating namin yung waiting area dito sa taas. Napaka-challenging yung daan, nakita nyo naman siguro. Ngayon naman, titingnan natin yung area kung saan gagawin nila yung view deck.
Sa spot na to, mga kaisla, itatayo ang view deck ng Pangolin Trail. Grabe, napakaganda ng view. Kaya mga kaisla, kapag pumunta kayo ng norte, hindi pwedeng hindi nyo bisitahin ang Lake Manguao ng Taytay. 50 pesos per head lang ang kanilang entrance fee. Nag-enjoy ka na, nakatulong ka pa sa community at sa pagsagip sa kalikasan. Maraming salamat sa panonood. Paalam!